Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Ayan. Sa mga couple dyan na mag-aasawa. Ayan, para po sa inyo to. At sa mga kabataan ngayon na hindi iniisip yung kanilang kapakanan. Basta't iniisip nila yung makaraos sila. <laughs> Dahil ngayon ang mga kabataan, alam nyo na mapupusok. Hindi nila iniisip kung ano yung mga kalagayan nila, kahinatnan nila kapag nag-asawa sila. Dahil wala silang experience na akala nila, nakikita nila, napapanood nila kapag ang marriage couple ay nakita nila na yun nga, perfectly, at yung couple na yun masaya, akala nila ganun din sila. Kapag ang isang mag-asawa ay hindi handa at yung kanilang pag-aasawa ay kumbaga natokso lang sila dahil sa tawag ng <laughs> laman o yung init, tapos nabuntis ang babae, wala na siya magagawa kundi magpakasal. Pero yung love wala doon, yung ano lang, libog lang. <laughs> Talaga bulgaran eh, di ba? So, totoo naman po yan. So, sa mga kabataan ngayon, ito para sa inyo to. Pakinggan ninyo itong payo ni Lolo <laughs> Pobre. Ayan. Napakaganda po na topic ito. Hindi lang sa bagong mag-asawa o sa matagal na mag-asawa, sa bagong ikakasal. Ayan. Sana pakaisipin ninyo kung talagang desidido na kayong magpakasal at yung mga lalaki dyan na talagang kailangan responsable ka. Kaya mong panindigan ang iyong buhay may asawa dahil kapag pumasok ka dyan sa ayaw at gusto mo, wala, hindi ka na makakalabas. Lalo na kapag ang pinasukan mo ay hindi ka handa at hindi ka sigurado, siguradong magsisisi ka. So, ito guys, may mga sekreto ang mga successful na yung kasal na married couple na para mas tumagal, mas panghabang buhay. Una guys, ito. Dapat alam mo na yung pinakasalan mo ay may weakness, di ba? Kaya, what I'm trying to say guys is kapag yun nga, nakapokus tayo sa weakness ng ating mga partners, di ba? Hindi natin malalaman yung kanyang lakas, strength. So, ito pa yung Pangalawa, everyone sa atin ay may mga nakaraan na buhay, yung madilim, ika nga, di ba? Istorya. Walang <laughs> Poncio Pilato na sa atin na kung papasok ka sa pagpapakasal, di ba? Kung ikaw ay nandyan na, ay napaka-importante na kalimutan mo yung mga nakaraan niya, yung magiging asawa mo. Especially na halimbawa na hindi maganda sa buhay niya na nangyari, di ba? Sa buhay niya, stop digging into someone past. Kalimutan mo na yung mga nakaraan niya kung talagang mahal mo siya. Di ba? That the important is yung future ninyo sa inyong magiging asawa. At at present ninyo ngayon, lahat ng bagay na old na yan sa buhay natin, forget it. Di ba? Forgive and forget, ika nga. So, ito yung pangatlo, yung sekreto. Yung bawat kinakasal has its own challenges. Yung pagkakasal ay hindi laging masaya, di ba? Oo, una masaya. Unang taon, pangalawang taon, tatlong taon, apat na taon, yan, malalaman mo yung kanyang uga-ugali. Ako naranasan ko na yan, kaya sinishare ko lamang po sa inyo itong aking experience. Talagang ang sarap ikasal, ang sarap mag-asawa, unang-una, ayan, araw-araw. <laughs> Araw-araw magkasama kayo, honey, di ba? Tawagan kayong love o ano pa man na tinatawag nyo, be. <laughs> Pagdating ng 4 na taon na nagkaanak na kayo, ang tawag nyo, be, at ang tawag nyo, han, ang tawag nyo, love, ang tawag nyo ngayon <laughs> pag kayo ay nag-aaway na, nagugutom na yung <laughs> mga ano mo, yung mga anak mo, putang ina mo. <laughs> Sorry po. <laughs> Napakadiretso ko. Yung totoo po yan, tarantado ka, gago ka. <laughs> Yan ang maririnig mo sa mga couple na hindi pinlano yung pag-aasawa nila. Totoo po yan. At yan, lahat po ng successful marriage, maraming marami ng pinagdaanan yan na trials, di ba? Ang tunay na pagmamahal ay nasusubukan sa napakaraming challenges. Di ba? Kapag kinasal kayo, may mga vow tayo. Yung sa hirap at ginhawa, di ba? Sa for better or worse, di ba? <laughs> In sickness, in health, di ba?
Nandiyan tayo. So, ito yung pang-apat naman. Yung every marriage, yung different level of success. Huwag niyo ikukumpara yung kasal ninyo sa ibang tao. May mga tao na malayo na yung narating nila, may mag-asawa naman na behind, para ma-avoid yung mga stress, marriage, kailangan maging pasensyoso tayo, pasensyosa. So, yun ang gawin natin. Huwag tayong barumbado o saktan ng babae o murahin ng ating asawa na lalaki. Diba? Maging pasensyoso at pasensyosa para maging success yung marriage natin. Maggalangan tayo, magrespetuhan. Ayun ang kailangan. Diba? So, kailangan yun para maging successful ang inyong marriage. There is no perfect marriage. Walang nagawa na yan na ready-made. Diba? Lahat ng marriage ay dapat hard work. Yun nga, pinaghihirapan. Yung pagmamahal mo, pagtitiis, ayan, kailangan yan. Yung pagmamahal, kasama rin yan. Pagsasakripisyo, pagsisipag, at kailangan magresponsable tayong asawa. Maraming trials na darating sa buhay natin para maging success ang ating kasal. Yung pagsasama natin. Hindi yan yung kasal na kailangan yung parang sakit din yan eh. Kailangan yung maintenance, proper service. Dahil kapag ito ay hindi na maintain at walang proper service, possible na yan na ayun nga, tuloy-tuloy na masisira. Yung halimbawa sa cancerous, di ba? <laughs> Yun, mamamatay. Parang sa tao din yan na kapag hindi mo hinalagaan ang asawa mo ay mamamatay. Mamamatay ang pagmamahal niya. Magkakahiwalay kayo at mabubroken. Parang cancerous na mamamatay na yun, mawawala na yun. Inyong kasal, mababaliwala na, di ba? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Huwag niyong anuhin yung pagkasama niyo na masira. Dapat yung marriage nyo na yun nga, panatilihin yung healthy. Kasi marami mga marriage na unhealthy. Ang ibig ko sabihin, hindi naman sa pagkain lang yan yung healthy o unhealthy. I mean to say, kapag healthy ang inyong relationship, yun ay yung asawa nyo ay maganda ang inyong pagsasama, at ang unhealthy naman yung paghihiwalay, yung pag-aaway ninyo, ganun po yung ibig sabihin. Maraming circumstances na nangyayari sa atin, lalo na kapag yung asawa ay Napaka-irresponsible, di ba? At hindi ka binibigyan ng pangangailangan mo. Siyempre, ang babae, kapag ang lalaki ay napaka-irresponsible, anong mangyayari? At ang babae maghahanap buhay yan, at ikaw na lalaki, siyempre kapag natuto yan, at kaya niya na mamuhay na mag-isa, ipagmamalaki niya sa sarili na kaya niya mabuhay na wala ka. So, chupi ka na. <laughs> Yun ang sinasabi ko sa inyo. Marami pang secret na sinasabi ko sa inyo, guys. You will not have the complete person you desired. Di ba? Yun ang sinasabi ko. Instead of binigyan ka ng taong gawa sa raw materials in order for you na ma-mold mo yung tao na yun para maging ka-desire na tao. Pero hindi biro yan, guys. Ma-achieve yan. Kinakailangan ng maraming prayers, patience, and hard work. So, ito pa yung sinasabi ko sa inyo, guys. So, guys, ito another secret pa na sinasabi ko sa inyo. Getting married is a marriage huge risk. Why? Because it's not predict. So, hindi mo alam kung ano mangyayari in the future. Maraming sitwasyon na mababago. So, make room for adjustment. Minsan, nawawala yung pagmamahal ninyo sa bawat isa sa inyo. Di ba? Nagkaroon ng money issue na nawalan ng trabaho yung asawa mong lalaki, di ba? So, yung mga iba naman na mga babae na nagkakaproblema, yung si wife hindi nagkakaroon ng baby, di ba? Yun yung mga bagay na malaking pagsubok sa pagsasama ninyo. Kailangan ninyo ng maraming maraming patient. Kapag hindi nyo napagtagumpayan, divorce, annulment, o separation na mangyayari sa inyo. At ang pinakahuli, guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, marriage is not a contract, it is a permanent. Yun nga, sinasabi ko sa inyo. Kapag nandyan na kayo, nakasal na kayo, ay hindi nyo na maano yan, makakatakas. Dahil kapag nagkaanak kayo, kailangan ninyong suportahan yun. At ang lalaki ay magiging responsable sa kanyang asawa. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Yung kasal ay yun nga sinasabi ko sa inyo, is not a contract. It is a permanent. Pwede kayong magkahiwalay, pero yung inyong communication, lalo na kapag kayo'y nagkaanak, ay yung suporta ninyo sa inyong anak. Di ba?
It is permanent. It needs total commitment. Ang love, ang pinaka-glue ng pagsasama ninyo. Pwedeng magkasawaan kayo, lalo na kapag tumatagal na yung relasyon ninyo, kasi may mga devils na pumapasok sa inyong mind to each other. So, yung iba, na-discover nyo yung ugali nila na akala nyo nung nanliligaw siya, talaga napaka-sweet niya, napaka-romantiko. Pagdating ng nagsama kayo, demonyo pala. At kumakain siya na mag-isa, hindi kanya tinatawag. <laughs> So, yung iba naman na yung pinagmumura ka na at hindi kayo magkasundo talaga. At dumarating sa points na tinetread nyo na yung spouse na mas mabuti na lang maghiwalay kayo dahil hindi naman kayo magkasundo. Never threaten your spouse na magkahiwalay kayo. Lahat ng bagay na napag-uusapan yan. Every marriage has a price to pay. Parang bank account na nagde-deposit ka. Pero ito, deposit ng pagmamahal. Yung kapayapaan at yung care nyo sa bawat isa, respeto, at yung kailangan hindi nyo nagmumurahan, minamaliit, o anumang bagay na kinakagalit niya. Kailangan ang pagmamahal, nandun yung respeto, di ba? Yung hindi nyo siya sasaktan. Kapag, yun nga sinabi ko sa inyo, yung pagmamahal kapag wala kang dineposit, meaning wala kang wi-withdrawin, meaning hindi ka candidate sa marriage na ito. So, yan ang sinasabi ko sa inyo. Kailangan kapag nag-asawa ka, alamin mo kung ano yung kahinatnan ng iyong buhay. Hindi yung papasok ka na lang bigla. Kailangan ang pag-aasawa, dumaan muna kayo sa ligawan, maghintay ng mga taon, patient. Huwag po tayo magmadali dahil kapag nagmadali tayo ay hindi natin malalaman na kumbaga sa patibong ay mahuhulog ka na lang at yun, kung ano nangyari sa'yo. Kailangan kapag lalakad ka, dahan-dahan para hindi ka masilo. Katulad din ng pagmamahal yan. Kapag umibig ka, kailangan dahan-dahanin mo siya. Kilalanin mo ang kanyang ugali, ang kanyang pagkatao para in the end ay tumagal ang inyong relasyon. Di ba? Maraming mga successful na kinakasal na ganyan, na 10 years or <laughs> 20 years na ako napakatanda na.
Huwag yung months lang tapos kakasal ka na, di ba? Maraming mga artista na ng mga nangyayaring ganyan. <laughs> Mga bongga-bongga pang mga kasal tapos ilang months lang hiwalay na, di ba? So kailangan yung matagal na relasyon. Yung pagmamahal ninyo ay makikilala ninyo sa bawat isa sa inyo. Hindi yung mabilisan na nagkita lang kayo dyan sa kanto, nagtextan kayo, <laughs> nakilala nyo sa Facebook. So, mga ilang linggo, kayo na, at mga ilang buwan, buntis ka na, at ilang taon, dalawa na yung <laughs> anak ninyo. Tapos, yung asawa mo walang trabaho, murahan na yan. So, yan ang sinasabi ko sa inyo. Sa mga kabataan ngayon, pakaisipin ninyo yung inyong buhay bilang mag-asawa at sa mga papasok ngayon sa magpapakasal, tandaan ninyo, hindi po ito biro-biro na yung pagpapakasal. Yung sinasabi ko sa inyo na ano, ito na yung kasal na ito ay hindi laro. Ito'y commitment panghabang buhay. Yung sinasabi nila na yung sa mga matatanda, kapag kumain ka at napaso ka, hindi mo na siya pwedeng iluwa. <laughs> So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nasiyahan po kayo ngayon sa binlogs natin ng mga kabataan ito na hindi handa sa pag-aasawa. Okay? God bless po! Pobreng Kapampangan ulit. Enjoy watching. <laughs>